Ayan, welcome back to Teacher Dex T V. So tingnan natin ang ating uh, manukan mula dito dahil namisa na yung ating uh, ketawa. Ayan, namisa ang ating ketawa. So ito yung unang akay kasi niya, no. Pakinggan natin ang tilaok. Ayun. So mahina pa at maikli pa lang yung tilaok, pero inaasahan natin na hahaba pa rin yung tilaok niyan. Long crower din naman itong ating mayahin, di ba? Ito pa yung isa, pakinggan pa natin yung panghuling tilaok niya. Ayan, so ito yung mayahin na naging papisa natin, isang piraso pa eh. Siguro sa next time dadami na yan. So nagsimula tayo sa tatlo na ayam ketawa. Ayan, galing kay Randel. Nabili natin siguro mga month old for uh, one thousand pesos ang isa. Eh, maliit pa dyan, nabili natin one thousand pesos ang isa. Pero okay naman, malalakas naman, hindi naman namatay kaya lumaki na siya. At yan na nga yung unang paakay natin, yung mayahin. Yan, ikikip natin yan. Bakit nga ba ito, yung distinct characteristic nito, ba't tinawag ketawa? Yun yung nasa likod na ng ulo niya. Nakataas ng balahibo. Ito yung ama niya. Naman, nakataas yung balahibo sa, sa batok niya. Yun yung distinct characteristic ng ketawa nito. Pakinggan natin ang kanyang tilaok. Yun o. Oh, di ba? So maikli, eh, malungkot ang tilaok niya. Hindi kasi siya nakakakita ng mga inahing gumagala. And then, napakainit ng panahon kaya siya ay ganyan kung tumilaok lang. Pero pag ganado yan, talagang maririnig ninyo yung tilaok niya. Pakinggan natin mamaya. And then, tingnan natin ito mga sisiw yan. Yan. So, naririnig nila ang tilaok ng kanyang, kanilang ama. Ayan, tatlong ketawa chicks. Ayan. Hinihingal pa, ano, napakainit kasi thirty-three degrees Celsius. Yun yung actual na yung temperature. Tatanggalin natin yan dyan kasi baka lumundag yan maya-maya. Masayang lang na naman. So iwasan na natin yung ganyang pangyayari para uh, dumami yung ating ketawa. So meanwhile, pakinggan pa uli natin ang tilaok ng kanilang ama. So yan yung kanilang ama at ina. Pinalimliman lang natin sa native kasi nga yung dalawang ito hindi lumilimlim. Ayan, hindi lumilimlim yung dalawang iyan. Lalo yung talisayin, yung isa lumilimlim naman kaso ewan ko ngayon bakit tinamad. So buti na lang ito yung native to the rescue. Yan. So nilagay natin yung nest, pati yung eggs na anim, may, may butas na yung dalawa. So sigurado bukas anim na yan. Sa ngayon, apat pa lang yung ating napapapisa.
Ayan, so siguradong mahahatch yun kasi na, nasubukan ko na yung ganyan technique para nga ma-, mas-, maisalba natin yung mga nahatch na. Ayan, sa likod niya, syempre meron din tayong lumilimlim na dalawa pang ketawa hen. Ayan, dagdag, nagdagdag tayo ng ano eh, ng ketawa hen. So apat na yung ating ketawa, yung dalawa lumilimlim, yung, yung dalawa nakita natin kanina hindi naglilimlim yun eh. So dyan na din lalaki yung mga ketawa natin. Madali bang alagaan yan? Syempre. Uh, madali lang din. So mamaya paliwanag natin. Ito muna yung ayan, yung araw natin na yan, nandun yung isang ketawa hen. Naku, napakailap. Nabasag pa nga yung isang itlog. May similya pa naman. Sayang. Hindi, sa taas ng araw kanina, nandun naman yung isa. Parehong mailap. Hindi gaya nitong native natin, talagang uh, maamo lamang siya. Malakas lang manuka. Ayan, so madali lang bang alagaan ng ketawa? Siyempre, madali lang. Parang the usual na native chicken lang. Problema nga lang natin, uh, minsan hindi naglilimlim. Ayan, tingnan natin yan. Tinanggal natin yung ano dyan. Tinanggal natin dun yung itlog at saka yung mga sisiw. Sumula sa taas ng bahay namin, sa kwarto. Ayan, ito yung likod. Ayan, sa akin ba yan lahat? Siyempre hindi. Pinakita ko lang sa inyo na natutuyo na yung mga dahon na yun. No? Tuyong-tuyo yung dahon. Ayan yung bahay na yun na nga sa likod. Kapit bahay namin yan. Ito nasa kanan sa pinsan ko. May manukan din siya dyan. Ang kanya namang inaalaga na yung mga uh, syamo. Ayan. So yung may araw na yan, hanggang doon lang tayo. Ayan, hanggang doon lang ang ating teritoryo. <laughs> Ayan, parang West Philippines yan eh. Hanggang doon lang ating teritoryo. So iwas tayo doon sa, sa mga dahon ng kawayan. Ayan, minananatili nating malinis para hindi tayo masyadong ma maanuhan, ma, pagka nagkaapoy, eh, medyo safe tayo. Ayan, napakainit kaya binidyo ko lamang din sa inyo para makita ninyo yung ating manukan. Ayan, hanggang dito lang muna. Paalam muna sa inyo mga kamanok.